Alright, ladies and gentlemen, uh, welcome to another video. So, andito tayo ngayon sa underground ng Taipei Main Station going to uh, Taoyuan M R T Airport. So, maraming lusot-lusutan dito. Kung dito kayo magagawa, ang daming kapal ng tao. Oh. So, linggo ngayon guys. Tignan niyo ang crowded ng tao ngayon. Grabe oh. Oh, lalo tong ito sakay ng bullet train. Ito yung sakay nila ng bullet train. Yan. Saka ihatid ko na rin si Mahal ito. Hi. Kaway ka. Yan. So, ito ang sakay ng bullet train. Bukod pa yung sakayan ng uh, going to M R T, Taoyuan Airport, o kaya ay sa loob siya. Nasa loob. Uh. And then, yung train na biyahe ay buong Taiwan, pera pa yon. Ganito ka-organize ang transportation or uh, aim, ang train dito sa Taipei Main Station. Underground po to guys, underground. Yan o, yan o, underground. So, kung kayo mapupunta rito sa Taiwan, Taipei Main Station, ito yung makikita ninyo. Ito, malaki itong underground na to. Kaya itong pinapakita ko lang sa inyo, binibideo ko ay uh, dito lang sa may H S R, which is means uh, bullet train, exit and entrance. Dito yung exit. Ito pa yung entrance. Oh, maraming pasukan ng M R T sa bullet train. Ang pagkuha dito ng ticket sa bullet train ay vending machine. Ito, katulad nito. Vending machine. Pwede rin siya booking uh, sa Family Mart seven eleven. Pwede kayo doon mag-book. At uh, sabihin nyo lang kung ano yung oras kayo sasakay. So dapat pag nag-book kayo, within that hour na kayo makakasakay na rin. So ito, crowded na crowded ngayon. Time is, yan mo man, yung oras. Time is four oh five, means uh, pauwi na yung mga tao. Galing sa vacation, galing sa probinsya nila, at dito uh, meeting place kung may mga kaibigan kayo dito sa may Taipei Main Station. Pwede rin kayo doon sa may stasyon na kung saan kayo malapit sa mga train station. Dito sa guys, oh, underground. Malaki to. Nandun. Ito yung papunta sa M R T.
Ito naman yung papunta na sa Taoyuan M R T Airport. Dito, pwede rin ako sumakay dito, papuwi sa amin. M R T. So ganito kaganda ang, ang subway or M R T, M R T, uh, station nila. Organized talaga. So yun lang guys ang, ang, <clears throat> ang update ko ngayon dahil linggo, uh, pasukan na bukas, magsisiuwi na yung mga taong galing sa bakasyon. Okay. That's all guys. Thanks for watching.